Panibagong ayuda. Hindi pinalagpas ni Meme Vice ang bagong episode ng What's Wrong Secretary Kim, na kung saan lumala na ang kissing scene ng dalawa. Yanig ang buong Pilipinas. Ibang-iba sa mga naging proyekto ni Kim Chiu noon. Kung dati ay halos conservative era ang mga nagiging proyekto, kasama ang mga dating love team. Ngayon, ay sadyang mature ang role. Kitang-kita ang pagkakaiba ng aktres. Bumagay din iyon sa kanya dahil sa kanyang edad na rin. Minsan talaga, kailangan mong lumabas sa comfort zone para makapag-explore at makaranas ng new experience at bagong matututunan. Super proud kaming lahat sa mga achievements na yun ni Kim Chiu. Solid ang mga pagpasok ng blessings, dalawang bigating proyekto. Pero swak na swak na sa panlasa ng mga manonood. Ayon nga sa mga komento, hindi na acting ang kissing scene na iyan. Isa lang ang masasabi ko, magpakasal na kayo, KimPau. Hindi na kayo bumabata. Excited na kami sa mga susunod na aaminin ninyo sa publiko. Thank you sa non-stop ayuda, araw-araw kaming masaya sa mga mukbang. So cute talaga. Ayon pa sa isang komento, kung kami nga na mga taga-hanga ay hindi na makapagpigil sa paghiwalay sa mga kissing scene, paano pa kaya ang mga cast na naroon at mga staff? Baka naglupasay na sila sa bagong nakakakilig na ito. Lahat ng eksena sa What's Wrong Secretary Kim, wala kasing tapon. Wala kaming mahanap na dry moments, kaya nga laging trending. Kasi napakaganda at gagaling nila. Ilan lang yan sa mga reactions. Sa daming kissing scene ng KimPau, nationwide na sila pinag-uusapan.